Oops, teka teka teka, anong ginagawa nyo? Sheesh!
Roll spike girls. Wow. Agro.
Pwede na rin magamit yung left foot niya sa pag-drop shot ng bola gamit ang roll spike. Hey, what's up mga kasepak? November five, twenty twenty-three, it's Sunday at magkakaroon ng team building ang H T C Wildcats Gensan at nandito kami sa P J Seaside Resort. Ayan, nakalagay yung address. This is road to Maasim, Sarangani. At nakalagay din yung contact number nila para kung sino yung gusto magpabook dito, contact nyo lang sila mga kasepak. Tara, papasukin na natin to. Let's go! At eto yung makikita mo sa gate nila, may warning, bawal manigarilyo. Noted po, ma'am sir. At meron din ditong karaoke area, ayan o, ang lawak. Select songs agad, kantahan na, let's go. At nandito yung rooms nila mga kasepak para sa mga mag-overnight, check din natin to.
Ay, si ma'am.
Eto nga pala si Ma'am Rose mga kasepak, siya yung nagmamanage or nagke-caretaker sa resort na to. By the way, Ilongga gali si Ma'am, all the way from Norala, South Cotabato. Shout out sa imo ma'am, salamat kayo sa pag-welcome sa amon dire, thank you po. At nandito rin yung cooking area nila mga kasepak, ayan o, pwede magsugba at meron ding gasol. So ito pa yung ibang area, ang ganda. So eto na nga, naghahanda na yung team dito para sa mga lulutuin. At meron nga palang maliit na refrigerator dito para lagyan ng mga drinks, pampalamig, or pwede rin mga karne. Maraming salamat sa pag-introduce ng refrigerator, Efren Aquino, let's go. Oops, ito pa, shout out yung mageng-geng. At nandito pa nga yung ibang team, chill-chill lang muna. At eto nga pala si Gamay, Junior Wildcats. What's up yo men? Dumating na pala yung order niyang P K five, sana all, congrats. At eto nga pala si Bibo, Jan Salazar. Patanaw sa buhok, Beseter, bagong gupit. Na si Van, seryoso kayo. At nandito rin sila Capriccio, Bistekong, wala na practice.
Nice. <laughs> Nairo. <laughs> Nairo dala. La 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 la.
Pagpasensyahan nyo na, may mga kasama kaming aso dito. Or baka nagugutom na to kaya nagkaganito sila. At meron din silang munting tindahan dito sa resort. Ayan, swabe. At pasok muna ako dito sa may karaoke area. Ang ganda, may mga upuan, mesa. Dito kami kakain mamaya. Ang lawak ng space. At eto na nga, check na natin yung kwarto dito. So meron silang salamin dito sa labas. Ayan oh, may tao, pogi. At eto na nga yung loob ng isang kwarto. May apat na higaan, nakakutsyon pa. At may isang electric fan. At may mga extra foam pa dito sa taas. Oh, ang dami. At eto na, papasukin na natin yung isang kwarto. Ayay ka, ang dilim, hindi pa naka-on yung ilaw. I-on natin yung ilaw mga kasepak. Bulaga, ayan na, naka-on na. So ito yung itsura ng isang kwarto. May apat din na higaan. At ito yung pinaka the best mga kasepak, naka-aircon na siya. Ayan oh. Sarap matulog dito, malamig. At punta naman tayo doon sa mga nagluluto. Ayan, so meron kaming isaw dito, sarap niyan. At dito nga ilalagay yung buko juice. Ayan na, so ilalagay na dito ni Coach Lambert Yang. Na mekos-mekos mo na ba yan, tol? Yun oh, sigurado ako na mekos-mekos na yan ang mabuti ni Coach. Okay, so full force na dito yung mga magenggeng. Ayusin nyo yung pagkain, boys.
At nandito na nga ako sa labas mga kasepak, medyo na-stress na ako sa mga kanta nila. Ayan, ang sarap ng hangin dito, maganda talaga mag-relax dito sa dagat. At nandito na naman yung mga magenggeng, magti-TikTok na naman sila. Naku po, ang daming alam.
Gihigugma ko kanimo.
So ayan, shout out nga pala namin yung mga kasepak na nanonood. At eto nga pala si Boy Laya. Napaka-busy, siya pala yung nagluluto dito. Napaka-talented talaga to. Salamat sa effort mo, Jay.
Yes, yes, yes!
Oops, teka, teka, teka. Anong ginagawa nyo? Meron pang hotdogs? At ano na naman kaganapan to? Bakit may massage-massage pa? And finally, naluto na rin yung ulam. Ang sarap naman ng luto ni Boy Layat, chicken adobo. Sheesh! At eto na nga, mag-lead na ng prayer si Boy Layat para makakain na kami.
Namit, adobo.
Ay, yuparan jud mo. Salamat, Jay. Dali na lang, Jay.
Time slap.
Welcome to my guys.
At eto nga yung namekos-mekos na buko. Sarap nito mga kasepak. Mmm, the best.
Para guys, oh. Roll spike girls. Go. <laughs> Uy, klaro. Yay ka. Final, final, final. Take two. Wow!
Ayun, so by the way, ito pala yung basic ng roll spike mga kasepak. Medyo takot pa siyang iswing yung paa niya sa taas, kaya umikot lang muna siya. And take note, babae din siya. Hindi basta-basta agad ma-master yung roll spike. Importante nakuha niya yung basic. At hindi rin spiker ang posisyon nito, setter siya. Kaya okay na rin yun na na-try niya yung roll spike. At eto na, mga boys na naman ang mag-roll spike dito.
Wow!
By the way, isa pala siyang sandbox spiker mga kasepak, si Julius. seventeen under, bata pa, pero grabe na yung skills ng batang to. At nakuha niya kagad yung roll spike dito. Ang ganda na ng forma ng roll spike niya dito. Inaangat niya rin ng maayos yung kaliwang paa niya. At na-swing niya yung right leg sa taas, straight yung sipa at hindi siya takot kaya nakuha niya yung roll spike. At nakalanding din siya ng maayos dito kaya good job. At tinanong ko siya kaagad dito kung nagawa niya na ba to sa court para sipain yung bola. Ang sabi niya hindi niya pa daw nagawa yung roll spike sa laro kasi takot pa daw siya. Kaya ang ma-advise ko sa inyo mga kasepak, kapag takot pa kayong mag-roll spike sa court, gawin niyo muna sa hangball, mag-practice kayo na nakasabit yung bola, tamaan mo ng paulit-ulit gamit ang roll spike. In that way, slowly matatanggal na yung kaba mo at may apply mo na yung roll spike sa court.
Wow!
Ang ginawa niya naman dito yung sandbox spike at eto talaga yung main atake niya. Ganun pa rin yung procedure, iangat mo lang yung left leg mo. Swing your right leg sa taas at ang pagkakaiba lang dito ay nakalanding ka ng patalikod. Kaya you should prepare your both arms for proper landing. Hindi yung likod mo talaga totally yung nakabagsak kasi masakit yan. And it will cause injury talaga kaya magdoble ingat lang tayo mga kasepak.
Wow!
Wow, balas.
Eto na si Boy Layat na naman yung mag-try dito.
Wow! Woo! Ah, grabe. Grabe. Back tumbling man to. Ay, naga-backflip man ano? Ah, grabe.
Okay, as you can see, parang kakaiba yung landing ni Boy Layat dito. Parang hindi talaga totally bagsak yung kamay niya sa paglanding, parang nakaalalay lang at nakatayo agad siya. At eto yung advantage sa mga marunong mag-backflip. Madali mong maikot yung katawan mo sa ere at hindi ka mahirapan sa paglanding, parang nakatayo ka pa rin. Sa madaling salita, kapag marunong ka mag-backflip, mabilis mong matutunan yung roll spike.
Paspas kayo, no?
At eto nga pala si John Evan, another junior Wildcats under seventeen, nag-roll spike din dito. Mapapansin natin na mas grabe yung angat ng left leg niya. In that way, pwede mag-increase yung talon mo at mapataas mo pa yung pagsipa mo sa roll spike. Actually, dalawa yung atake niya sa laro, sandback at saka roll spike. Pwede niya rin magamit yung left foot niya sa pag-drop shot ng bola gamit ang roll spike.
Luh! Yawa mo dani niya eh.
The next day.
Guys, starfish guys, oh. Hey, we are here. Let's go guys. Pa! Ganda ng view. Grabe pagka sexy oy. Loko! Oy! Wala!